Uh-huh. Trifecta. Amor Productions. Yo. Amor, Rick, and Ron, yo. Here we go.
Naiirita na naman ako sa iyong mukha, dahil sa iyong mukha ako'y nasusuka. Nguso mo ay malaki parang binigwasan, pabilog ang katawan, wala pang harapan. Pwede ka bang lumayas sa aking harapan? Huwag kang magpiling, gusto mo ba matadyaga? Pag di ka tumigil ka mao'y matitikman ang iyong kapangitan madadagdagan. Ang pangit mo day.
Bakit ba ganun nung una ka makita? Hindi ko matake ang iyong pagmumukha kapag nakikita ka para akong binabangungot, lalo na kapag ikay nakasimangot. Hindi mo ba alam kapag ikay nasilay? Nag-isip ako na paraan para ikay layuan. Eh kasi naman, bakit ba ganyan? Pagmumukha mo palang di ko magustuhan.
Sa tuwing ika'y lalapit, ako'y pumipikit. Ayaw ko makakita na pangit na amoy ang hit. Kaya lang sana ito ang mensahe ko. Layuan mo ako para wala ng gulo.
At ngayong alam mo na kung ano ang gusto ko, at sana naman layuan mo na ako. Kasi alam mo ba, hindi ko type ang tulad mo. Ang pangit mo kasi, para kang si Diego.
Naiirita na naman ako sa iyong mukha, dahil sa iyong mukha ako'y nasusuka. Nguso mo ay malaki parang binigwasan, pabilog ang katawan, wala pang harapan. Pwede ka bang lumayas sa aking harapan? Huwag kang magpiling, gusto mo ba matadyaga? Pag di ka tumigil ka mao'y matitikman ang iyong kapangitan madadagdagan. Ang pangit mo day.
Ang pangit mo talaga, mukha kang ginawang tao na paa, kaya kung pwede lang, wag ka nang rumampa. Pag dumadating ka na, ako ay nasusuka. Hoy, pwede, umalis ka na sa pagmumukha mo, ako ay nairita kaya layas na bago pa masipa nitong nagiinit kong paa. Miss, huwag kang magpipiling, duling ka ba? Sa iba ang iyong tingin, ayoko sana man lait pero sobra ka na kung saan saan binabalandra ang muka. Ew, yak! Kadiri talaga, nakuha pa magtupis nung nag-swimming sila. Gumiling pa siya, piling si Katrina, lookalike naman si Betty La Fea.
Naiirita na naman ako sa iyong mukha, dahil sa iyong mukha ako'y nasusuka. Nguso mo ay malaki parang binigwasan, pabilog ang katawan, wala pang harapan. Pwede ka bang lumayas sa aking harapan? Huwag kang magpiling, gusto mo ba matadyaga? Pag di ka tumigil ka mao'y matitikman Ang iyong kapangitan madadagdagan. Ang pangit mo day.
Kadiri, kadiri ang iyong pamumukha, para kang halimaw. Nasa banga, malaki ang mukha, palapad ang ilong, mongoloid ang mata, katawan ay gulong, yo. Kahit na doktor, di kaya operahan sa pangit na mukha, wala nang paraan ngayon. Lumayas ka na dahil para kang demonyo na walang sungay, yo. Imagine ko sa'yo, para kang sinalvage, takpan ang mukha, lagyan ng band-aid, rugby boy ka ba? Kasi like ang sabog, ang itim mo talaga, para kang nasunog, yo. Ngayon, nililait na kita sa mga sinabi ko. Natuto ka na ba dahil makatulad mo, napipiling maganda sa awitin kong ito na ikaw ang paksa?
Naiirita na naman ako sa iyong mukha. Dahil sa iyong mukha ako'y nasusuka. Nguso mo ay malaki parang binigwasan. Pabilog ang katawan, wala pang harapan. Pwede ka bang lumayas sa aking harapan? Huwag kang magpiling, gusto mo ba madadyagan? Pag di ka tumigil ka mao'y matitikman. Ang iyong kapangitan madadagdagan. Naiirita na naman ako sa iyong mukha. Dahil sa iyong mukha ako'y nasusuka. Nguso mo ay malaki parang binigwasan. Pabilog ang katawan, wala pang harapan. Pwede ka bang lumayas sa aking harapan? Huwag kang magpiling, gusto mo ba madadyagan? Pag di ka tumigil ka mao'y matitikman. Ang iyong kapangitan madadagdagan.